So, what is up sa inyo mga lods? Ako nga po pala si John Gaming and tayo po ay nagbabalik sa panibagong video. And tayo ngayon ay susubok ng laro na chess. And nandito tayo sa kanyang dashboard. Click lang natin itong two player. Then tayo yung mauuna. Ano kaya? Yan. Naman. Oh, mali ito. Wait. Ito pala. Play versus computer pala siya, guys. Mali yung napindot natin. Kaya pindutin natin. Beginner, expert, advanced, hard, middle. Beginner muna tayo, let's see. So, no thanks. Natin. Yan. Natin to sa ating, lagay natin sa E4. Then, lagay natin itong, ano natin, no, dito, dito, yan. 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 Tapos, lagay lang, last lang natin itong sa D4. Yan yun. At, yun. Kainin natin itong na sa F5. Then, wala siyang pang-defend. Then, ito ay kainin natin din yung ano. No, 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 no. So, i-alis natin to, diyan natin yan. Then, oops, nakain na tayo. Tapos yan. Then, oh, kainin lang natin to sa C3. Yan. Then, yun. And pagkatapos nito, so ito. At kakainin niya to. So, wait lang muna. So, yan. Yan yung atin. And, inuna niya na yung queen niya. Then, kainin natin yung queen. And then, pagkatapos kinain niya na. At pagkatapos nun, ay, i-move natin to dito.
Then yun, tinira niya yun. Ito naman tayo. And, saan yung king niya? Ito yung king. Then yan. Then checkmate. Kain. So, dun siya nag-move. So, kainin natin. Panalo. Ganun lang to ka-basic, guys. And kung gusto nyo mag-download nito, ilalagay ko yung link sa description ng video na to. Okay, yun lang. Goodbye!